Hello po. Ayan, nandito po kami sa bukid. Ako po ay nandini sa ano, sa ating mga mangga. Papakita ko po sa inyo yung ating mga mangga at super dami po ng naglaglagan. Siguro po may mga trenta sako ito kung ito lahat ay aming mapupulot. Ayan po, oh, umpisa pa lang dito, oh, ayan po ang mga ano. Tingnan niyo po, oh, ayan. Ayan po ang mga ano, ayan. At itututok ko po yung mga ano, yung camera para makita nyo po yung ating mga mangga. Ayan po yung puno, malaking puno po yan. Ayun. Ayun po yung puno, oh. Napakalaki po ng puno niya, napakarami po ng bunga. Papakita ko sa inyo yung mga bunga na nangalaglag na pagkatapos po ng ating ulan. Ayan po, umpisa pa lang po yan dito, oh. Ayan. Mm. Ayan. Kagaganda po. Ayan, papunta dyan po, oh, yun, papunta doon. Puro po yan naglaglagan ng mga mangga. Ayan. Ito po, oh, tingnan ninyo, sobrang dami. Ayan po, oh. Ayan. May napamulot na po dyan. Ayan po, oh. Napakarami po ng bunga. Ayan, oh. Ari po, lalo na po din eh, sa palabak na ere. Oh, tingnan niyo po at naninilaw. Sa rami ng bunga. Ayan po, oh. Ayan, oh. Napakarami po ng bunga. Tingnan niyo po, oh. Ayan. Ayan pa po, oh. Ayun po, tingnan niyo po, naninilaw sa dami ng bunga. Nanlaglag na po at kasi wala na pong bumili. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po, oh. Tingnan niyo, napakarami. Ayan. Ito po, oh. Ayan. Mm. Ayan po, naglaglaga na. Ayun, hanggang doon pa sa baba. Napakarami po niyan. Oh. Puro po yan mga hinog. Ayan po, dito lang sa labak. Doon pa po sa paahon. Ayan pa, oh. Ayan, ito po yung kabilang side pa lamang. Tapos dini pa po, ako'y pupupunta din eh. Ayan po, oh. Napakarami. Ang tawag po diyan sa amin dito ay bugnoy. Yun po ay hinog na, na naglaglaga, na galing doon sa itaas. Ayan. Wala na pong manguha talaga. Kasi po ay sobrang dami. Marami po din yung mga may mangga. Ayan po, oh. Naglalaglagan. Ere pa po, din sa makaahon na ere. Oh, ayan po, oh. Ayan. Mm. Di po ba ang dami? Maganda po ito. Ang mga manggang ito, oh. Ayan po, oh. Ganyan. Good po yan. Oh, ayan. Napakarami po, oh. Ayan. Ganyan po dito sa baba ng aming mga mangga. Wala na pong mangain at ano po, sobrang dami na po. Araw-araw po ay kayo'y mamugnoy din ay napakarumami talaga, oh. Yan po ang mangga dito sa amin.
Wala pong manguha sa sobrang dami. Napakarami po ng mangga. Ayan. Napakaganda po. Ayan, papunta pa po doon sa itaas. Oh, ayan po, oh. Mm. Ayan ang mga mangga. Oh. Lahat po ay mangga. Ayan, hanggang puno. Hanggang dini pa po. Ayan, papunta pa po doon. Mm. Yan po ang mga mangga. Napakarami po. Marami na pong nabugnoy dyan yung nakuha. Meron din pong nakuha di ang mga hilaw. Ayan po, oh. Mm. Yan po ang puno ng ating mangga. Ayan. Napakarami pong bunga. Marami pa po sa itaas. Siguro po kung mga thirty kaing ay meron po yan. Marami po. Ayan lamang po ang ating mga mangga.